Lumi, close the door na.
What are you doing? You want to watch? Okay. Or do you want to use the tablet? Which? Kasi starting tomorrow, hindi ka na pwede mag-tablet, ha? Kasi pasok ka na, okay? Why? Why? Yan? Ay, tanggalin na! Baka malunok mo habang natutulog ka, nakapasok na sa loob. Do you want me? Mag-ready ng yellow. Tsaka ng pamunas. I can do it. Tulak mo nga. Parang baka malunok mo habang natutulog ka eh. Kaya ma. You don't have to. Andito si nanay. Sige, lalo yan. Pag sumabit yan kay Audrey. <laughs> Oh. You can make it. I know I can do it. Yellow. Kaysa sa school yan magdudugo yung damit mo. Want that to happen? Makikita ng mga classmate mo, iyak ka. I can do it. I can get that. You don't have to be scared as long as I'm here. Masakit. Hindi kita papapasokan bukas, dadalhin kita sa dentista para matanggal na yan para hindi na sumakit. Where do you want? Yun ang option natin, dentist or ako. Han? Ako na lang? Okay.
Finally, napapayag ko din. Just so you know, umabot din ng 30 minutes sa labas bago namin natanggal ang kanyang ngipin. Ayoko kasing mawalan siya ng trust kung bibiglain ko siya. So as a mom, we are learning to improve ourselves. Iba-iba man ang mga ways natin at may mga nasasabi ang ibang tao kung paano man natin sila pinapalaki. Alam natin sa ating sarili that we are trying our best to be the good mom for our own child or children. Yun lang. Thank you from Fairy Mommy Lie.